Ayan mga kanoypi, ito na yung sidecar ni Kumare. Ayan. Napinturahan na, nalagyan na rin ng lining. Ayan. Hindi nyo makita kasi doon eh, puti rin eh. Ayan mga kanoypi, yung bumper niya. What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, coding ni Mia. Ayan, Wednesday mga Kanoypi. Pero may lakad tayo. Papunta tayo ngayon ng PJH Metalcraft para tignan yung update na naman sa sidecar na pinapagawa ni Kumare Madeline Corrales at Pare Philip ng Hawaii. Bali, ngayon kasi pipinturahan at lalagyan ng top coat yung sidecar na pinapagawa nila. Galing din ako kahapon doon mga kanoypi. Yun nga yung napapanood nyo kanina na video ko. <laughs> So, samahan nyo na naman ako na pumunta doon sa PJH mga kanoypi. Tignan natin yung mga ginagawa nila para sa sidecar na para kay kumare at pare. <laughs> Yan. Bali, pagkatapos natin doon mga kanoypi, may gagawin pa ako dyan sa mga manok. Bali, kukuha tayo ng ipa ng palay mamaya doon sa Kamanang, bibili tayo. Saka wawashingan na rin si Mia pagkatapos nun. Alright, marami tayong gagawin. Fully book. <laughs> Kahit coding ni Mia, fully book tayo. So, yan. Samahan nyo na ako mga kanoypi. Biyahe tayo papunta doon. Yan, dyan muna si Mia mga kanoypi.
No. Idol, okay. Super. No, enteng. Dua.
Doon na yung bumper niya, binabalot ko na kanina.
Saan? Kanina yan nga eh. TGP rin yung may-ari nito eh. Ayos din pala mga kanoypi. Ordinary lang sa kanila, ordinary. Ayan mga kanoypi, dumating na si Boss Larry. Inuumpisan na niya na lihain tong ano, tong sidecar. Ano yan boss? Lilihain mo tapos pipinturan ulit?
Yun yung final na ano na yun.
Oo. Saka ilalagay din nata yung ano, yung lining niya dito na puti mga kanoypi. May lining yan eh. Ayan kumare, ilang days na lang, lalabas na yan yung sidecar mo talaga. Tututukan ko to para ano, makalabas na. <laughs> Mahirap eh. Yung isa dyan, may sideline na naman. Ano nga Teng?
Hindi, pipinturahan ko lang ito.
Lalabas?
Oo, papalabas ko yan. Huwag kang mag-alala.
Baka butin pa next week. Ayan na mga kanoypi yung bumper. Ilalagyan na ng stainless ninting.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by.
No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by.
Ayan o, kitang-kita na yung stainless niya sa likod. Lalo na pag ano, nakabit na lahat ng stainless niya, mga kanoypi. Loaded yan eh. Yan, tatakpan na naman ni Boss Larry. Final pintura. Ayan mga kanoypi, bale nagpre-prepare na si Boss Larry na ano, pinturahan na niya itong sidecar na to. Tapos mamaya, itatapot na niya. Final coat na yung ilalagay niya dyan eh. At least nandito tayo para ma-video natin na mapinturahan niya itong sidecar. Ayan, bali primer yung ano, yung maliliit na ano. Lalagyan pa niya ng primer yung minasilyahan niya. Katulad dito mga kanoypi, yan yung ipra-primer niya. Yan, mga yan. Tapos dito. Ayan na yung gagamitin niyang ano, pang final coat. Parang may glitters glitters pa no. Mas maganda yung kulay niyan kumare kaysa yung nandun sa picture.
No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away?
We'll take it day by day.
Ayan, pananghalian na nila mga kanoypi. Mamaya, babalik tayo dito mamayang hapon. Kasi nga may gagawin pa ako sa bahay. Kukuha pa ako ng ipa ng palay ng mailagay doon sa ano, sa mga manok. Kailangan natin yan kasi nga para hindi mangamoy yung ipot ng mga manok ko na alaga. So mamaya, babalik tayo, titignan natin kung anong nagawa na ni Enteng, yung gumagawa sa stainless mga kanoypi. At tignan natin yung gagawin pa ni Boss Larry doon sa sidecar. Alright, mamaya makikita nyo lahat mga kanoypi para ano, masubaybayan nyo yung paggawa sa sidecar ni Kumare Madeline Corrales at Pare Philip ng Hawaii. Ayan, kung gusto nyo rin magpagawa, i-PM nyo rin ako mga kanoypi para ano, masamahan ko kayo dito sa PJH or kahit nasa ibang bansa man kayo, pwede ko kayong pagawan ng sidecar dito sa PJH. Parang ako na lang yung tulay. <laughs> Di ba? So yan mga kanoypi, uwi muna ako. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang maligo. Bali, ito na pala yung nakuha kong ipa ng palay. Andyan na. 5 sako yung kinuha ko mga kanoypi. So may stock na naman ako para magamit dito sa aking mga manok. So ngayon, pupunta na tayo kay Mia mga kanoypi. Dahil magsusundo na ako sa service ko sa mga bata. <laughs> Ayan, bali kakatapos ko lang din na nagwashing kay Mia mga kanoypi. Winashingan ko na dahil makate na ikaw ba naman malagyan ng ano, ipa ng palay. So malinis na malinis na naman mga kanoypi. Tamang-tama yan bukas. Sasabak na naman sa pasada si Mia. Ayan na mga kanoypi, nandyan oh. Alright. Ayan, malinis na malinis mga kanoypi. Ayan, pati bubong nasabunan mga kanoypi. Ayan. So open ko lang tong gate nang makalis na tayo. Bali magsusundo muna ako dyan sa ano, elementary. Then pupunta ulit ako doon sa ano, sa PJH. Kaya update ko kayo mga kanoypi kung ano na yung natapos. No. Andyan na yung ano mga kanoypi, yung bumper. Kailangan nating pwersahin si Enteng para ano, tapusin niya.
Dinoble pa kanina yan.
Oo.
Wala naman po ito, no?
Ayan na lahat.
Uwa. Sabi ko naman sa'yo, basta bumalik ka ng hapon, buo na yan.
Kaya nga, babalik ako para mapwersa ka eh. Ganda na yung mga bumper niya. Kompleto na, kumare. Ayan, mga kanoypi, ito na yung sidecar ni ano, kumare. Ayan. Napinturahan na. Nalagyan na rin ng lining. Ayan. Makintab na. Na-spray na rin ng top coat yan. Ayos. Ang ganda na mga kanoypi.
Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way.
Ayan, mga kanoypi. Tinatapos ni Enting na yung ano, bumper. Talagang pipirsahin natin to. Matapos na. <laughs> Ganda ng bumper niya, oh. Ibang-iba, no? Ayan. Pinapatanggal na natin yung mga ibang ano, balat nung stainless kasi nga mahirap tanggalin yan.
Ano?
Pati ito pa, no? Sa taas niya, no?
Oh, ito.
Ganda talaga ng bumper niya, oh. Ito, sa likod naman, mga kanoypi. Ayan. Sa loob yan.
Salpak mo kasi doon para masubukan mo. Lagay mo doon.
Tuyo na.
Hindi pa, dahan-dahanin mo lang ah.
Huwag na, oh. Magasgas. Ako pa may kasalanan.
Okay.
Ayan na. Ganda na. Oh, may ganun pa pala, no?
Unahin muna natin ito bago yung ano.
Mabusisi pala yung ganyang bumper, no? Hintay.
Tagal ah.
Ang dami palang ano. Buti kabisado mo na yan, no?
Siyempre.
Buti na lang ikaw yung pinili ko.
Oh, ginahan ah.
No?
Magaling ka kasi. Kaya kung sino man magpapagawa ng sidecar, itong piliin nyo mga kanoypi na nag-stainless. I-request nyo kay Boss RJ. Para dumami yung ano, gawain niya ba? <laughs> Ang daming rivet, no? Oho, ang ganda ng bumper na yun. Hindi nyo makita kasi doon eh. Puti rin eh. Ayan, mga kanoypi, yung bumper niya. Ayan yung ginagawa niya ngayon, yung tapakan naman mga kanoypi. Step board. Kailan lalabas yan, Teng?
Hindi.
<laughs>
Kailan?
Depende eh. Uy, ayos ah, Teng. Tinanggal mo na.
Tatanggalin ko na yan bukas. Tanggalin ko na yan.
Ayan na oh. Ina-align na niya yung step board niya. Pero sign natin si Inting na tapusin niya yan. <laughs> Boss, saan na yung upuan ko?
Eh, boss, sige. Tulungan mo ko.
Ha? Wala. Wala naman na dyan.
Oo nga.
Ayan pa lang. Kala ko ginawa mo na kanina.
Eh. Sasabay sa driver seat.
Bale yan yung ginagawa nila mga kanoypi. Yung toolbox sa maliit na upuan dito. Yan yung sa atin. Ayan, ibibend na mga kanoypi.
Pang-highway yan talaga yun.
Ayan mga kanoypi. Ganda na yung kinalabasan niya kanina. Kanina flat lang, ngayon ganyan na. Sakto yan dito. Ayan. Toolbox. Para doon yan sa ano, sidecar natin doon sa likod. Sakto bukas, pipinturahan na rin yan eh.
Napakita.
Oh. Ayan mga kanoypi. Bukas na lang tayo babalik dito para makita natin na mailagay lahat sa sidecar. Ilalagay lahat bukas mga kanoypi yung mga stainless, yung upuan, yung driver shade. Ayan. Makikita natin yung mga ganyan na ikakabit doon sa ano, sa sidecar ni Kumare na nandun sa likod. At buti na lang na tapos na na pinturahan ni Boss Larry. Ayan. Maganda yung pagkadali sa pintura niya mga kanoypi. So sa mga gustong magpagawa ng sidecar, kung gusto nyong samahan ko kayo, PM nyo lang ako mga kanoypi sa NOYPI Vlog na Facebook page ko or sa personal account ko na Roel Cachuela Española. Sasamahan ko kayo dito sa PJH mga kanoypi. Kung gusto nyong magpagawa ng magandang sidecar, dito na kayo magpagawa. Alright? So yan mga kanoypi, uwi na ako. At dito ko na tatapusin ang vlog. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta, sa panunood, at sa no skip ads sa ginagawa nyo. Thank you, thank you. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.